Hello guys! Mayroon pong dumating ngayong malaking box at try natin i-unbox ngayon at malaman natin kung ano ang laman nito. Laki, parang ref ba ito o aircon or ano nga ba ito? Alamin natin guys. Ayan. Hindi na nakikita. Ayan. Bigat pala. Bigat. Bigat, mabigat. Plastic, plastic.
Ano lang po, parang
Ay, hindi ba box yan?
kasi ano yung isi-set up ka ng araw, tapos na yung sukat.
Puro ka? Ayun. Ayun, oh. Ayan. Yung styrofoam. Uy. Ay, hindi pala styrofoam. Yan na pala yun. <laughs>
Yun na yung mga takip-takip.
Yan na pala yun. Bubuuin. Dalawa, dalawa.
Mga takip.
Dalawang takip. Tatlong takip. Kadami pala laman. Ay, puzzle na naman yan. Oh, puzzle na naman.
Pero madali lang ito.
Ayun siya, dami oh. It's a puzzle na i-install mo na naman. Kompleto na naman siya. Mabigat din yan, no? Oh, magaan lang. Magaan lang din pala, oh.
Ang daming parts.
Ah, meron pang ano.
Ay, yung screw. Kabila. May puzzle naman yan. Guys, ito na yung total na bubuuin. Ayan, ang dami. Ano kaya ito? Malaman natin mamaya kung ano itong bubuuin na ito. Para siyang puzzle. Puzzle sa puzzle. May frame. Ayun, ito pa ang dami. Oh. Yun. Uy, sus, ang dami. <laughs> Ayan na siya, guys.
Ano na, may pala.
Ah!
Wala na naman ang box.
Yan ang paano gagawin. Ako, ang dami yan. <laughs>
Yan ang itsura niya.
Ayun. I see. Okay.
Oh. Ang una niya, ito, yung mahaba. Yeah. Yeah. Ano bang haba?
Sukat mo nga anak doon.
Ha?
Sukat mo nga. Kung kasya dyan sa butas. Ay, kasya.
Hindi.
Kasya.
Ha?
Oh.
Tama lang?
Mm-hmm.
Ano?
Kasya. Wow, very good.
Sakto pala.
Very good.
Sakto.
Sakto siya.
Isa-isahin natin. Ano siya ilagay? Isa-isahin ko. Okay, meron na kami isa.
Okay, 1 point.
Teka, try mo muna ilagay. Paano siya lalagay doon? Ito ata ang harap eh. O yun. Ito. Ganyan.
Okay, ayun, butas.
Patulak mo pag ano. Kasi nilalagay pa dito sa likod eh.
Dito yung lagayan na.
Ha?
Ayan o.
Saan mo nakikita mo?
Yan. Yan. Kasi may lagayan dito. Ayan o. Ayan.
Ah.
Itong guhit na to, yan. Susunod mo.
Ah.
Ayan. Wala?
Hindi pa nag-click.
Ayaw mag-click.
Tanggalin mo muna eh. Makita natin dito sa kabila. Ay, iba ata eh. Kailangan mo siya ipasok dito.
Oh. Mababaw yung kanyang butas. Yan.
Ayun, nalagay na yung ibabaw.
1 point.
Ayan na yung isa. Oh, meron na kaming isa.
Point. Isa pa.
Ayan. <laughs> Ano ba?
Simple life. Okay. Okay guys. Hindi pumasok. Kailangan kong tumayo.
Oh, hindi na to. Ayaw na. Na.
Okay.
Yeah.
Bakit mo inuulit mo sa akin?
Pinindot ko lang. Walang tiwala. Walang tiwala. Pinindot ko lang ah.
Hello! Gawa kami na. Guys. Ay, hindi pala dapat ito. Ay, baka nila. Saan na? Come here. Hello guys, mali. Masakit ah. Superman, come here. Superman. Masakit sa kamay. Dapat may ano, may pantawag. Ito lang naman, di ba?
Sana malakas. Kumbaga, try ano na lang muna.
At 1. At 1, at 1.
Trial and error. Yan. Yan. Dahan-dahan na lang muna yan. Saka na lang ilakpag. Ano, pahirapan naman to guys. Ayan. Saka na lang ilak.
Okay na?
Pag okay na.
Okay pa. Saan Taas pala dapat.
Sige lang.
Taas taas pala dito.
Yan.
Okay na? Ilalala ko na rin. Ito na muna ko.
Ito lang ako naman yan.
Sige, yung likod.
Ay mo, di ba? In fairness.
Tapos, likod again. Sa likod again. Oh, hindi pa nalak yan, Char.
Pokpok na.
Oh, di ba guys? Ang galing-galing namin magawa ng aparador.
Isang error lang naman.
Ah, okay.
Muntik na.
Muntik na, muntik na. Oh, hindi pa nag dito sa kabila.
Ginamit ko lang.
Tapos, oh, nilak mo na.
Diba?
Okay. Ay, yung kabayo. Ay, sorry guys, sorry. <laughs>
Kabayo.
Sorry.
Ay, kabayo!
Kabayo talaga.
Kabayo, walang paa.
Sandali lang po, guys. Mali yung ano ko ah. Erase, erase.
Yo!
Ay.
Nakuha.
Ayan. Erase, erase ah guys.
Okay.
Okay, it's alright. Yan ang kabuuan. Parap this.
Ay. Ano na?
Buti na lang, nandito yung aking laglag.
Ay.
Ay.
Oh, ha?
Diba?
Ayan, ang ganda na guys. Oh.
Ito. Ay, isa mo man.
Ito mga...
Ayan.
Ito.
Hello guys, good morning mga KapochieTV.
Over.
Ayan.
Okay. No?
Ayan. What's happening?
Baliktad. Ito ang ano harap. Sa likod yan.
Ano pala yun?
Oh, ito mama, hindi ko maalam yung kung ano ginawa mo kanina eh. Nilalak pa ito eh. May lock option siya eh. Huwag.
Laklakan.
Kasi
Di ba nakahiga yung ginawa mo kanina?
hindi mo na siya.
Oo.
Ang wagi. Hey! Silip mo muna. Check mo. Check mo bago ilak.
Ay.
Ay, sheesh.
Yeah.
Hindi pa ano. Kasi
Ay, natulak na ito sa tulungan.
ay, kinigay. Ano ba yan?
Na, hindi na makilogin.
Ay! Ang tuwag guys.
Ay!
Okay. Ayan na guys, ang buo. Ayan.
Wow.
Grabe. Absolutely. Nice. Ayan. Ang buo, oh. Ayan. Ayan na yung buo, guys. Sobrang taas. Ayan, oh.
Hindi mo na pwede ilagay yung
Pwede yan. Yan dyan yung maleta.
Itong ano yung magaan lang. Kaya lang, may dapat yan may
Bakal. Ayan na, guys.
Ah, na. Ito na parang tulugan yung dalawa.
Labas na
Ang ganda ng ano, oo.
Ito na tulugan yung dalawa dito.
Oh.
Oh.
Ito yung hangiran.
Sila akin lagay mo, sila akin naman.
Ito yung para
Dito ka dali, ah.
Lalaki.
sa ano.
Ah, higa dito dali.
Dali, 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 dali.
Ito yung hangiran, guys. Oh. Ayan.
Oh, ano kaya?
Ah, diba? Ganda-ganda, guys. Order na! Tapos, ito pa yung ano.
Ano dito, no?
Ito yung labas ng box na ginawa namin kanina.
Kain tayo. Lima.
Ayan, oh.
Saan ko nalalagay yung mga damit ko?
Ganda.
Gigilid ko muna dito sa kama.
Ayan. Pinaka ano, ayun, di ba? Bali, apat na lagayan ng damit. Ito yung pinaka-last.
Lima.
Ito, 1, 2, 3, 4. Tapos dalawang ganito, oh.
Mga abubo, mga panty.
Ayan, tsaka itong dalawang ano, yung hangiran. Ayan, may hangiran dyan. Oh, ayan guys. Ayan yung hangiran niya. Okay na. Ay, pwede pang patungan sa ibabaw. Dito.
Yung maleta.
Yung maleta, pwede ilagay dyan sa ibabaw.
Kaso pag ano, mga babaw. Tubo.
Ayan guys. Okay. At dito na nagtatapos ang aking video. Thank you!